Uy, Manang!
Uy, kamusta?
Naunsa man na si baby?
Na-discharge na kami ng ospital, mga Mars. At eto ha, wala kaming binayaran.
Paano?
Paano?
Dahil may libreng PhilHealth ang mga solo parent I Ds natin. Zero billing sa mga charity wards ng public hospitals.
Imbag ta, kinalampag ng Bagong Henerasyon Party List ang government agencies kaya lumabas ang guidelines for solo parents.
Hala, wala pa ko'y I D. Saan ko man yan makuha?
Kuha ka sa L G U nyo. Sa amin, may I D na, may booklet pa para sa solo parents na may anak na six years old and below. Laking tulong sa gatas, gamot at diapers ni Bunso dahil V A T free at may discount.
Meron din kami dito. Kami nga may one thousand monthly subsidy pa para sa mga solo parents na walang trabaho, pati na rin yung mga minimum wage earners na katulad ko.
Nako, lahat ng yan wala pa sa L G U namo.
Bakit?
Eh, batas na yan ah!
Nabayagan nga panpanawagan ng Bagong Henerasyon Party List ang ganap na implementasyon ng R A one one eight six one o Expanded Solo Parents Welfare Act sa lahat ng L G Us, ha?
Wow! Nabalitaan ko nga, may libreng notaryo na tayo sa P A O.
Uy, oo nga. Tsaka may dagdag na seven-day paid parental leave ang mga solo parents din.
Wow! Ang dami palang natatanggap na benepisyo kapag may solo parent I D.
Totoo yan. Pag may solo parent I D ka, priority ka sa mga livelihood programs at ayuda ng D S W D at DOLE.
Priority din tayo sa mga housing programs ng gobyerno.
At saka sa college scholarships para sa solo parents mismo at kanilang mga anak sa tulong ng C H E D at TESDA.
Ay, yung anak ko sa O W A nakakuha ng scholarship.
Uwa? Di ba pang O F W lang yun?
Buti na lang, nalaman namin mula sa Bagong Henerasyon Party List na yung tulad kong asawa ng low-skilled O F W na naiwan sa Pinas para mag-alaga ng anak, considered na din na solo parent at may karapatan na din sa mga benepisyo.
Uy, teka lang, hindi yan limitado sa magulang. Dahil yung kapitbahay namin na lola, may solo parent I D na din dahil siyang nag-aalaga ng apo niya na semi-skilled O F W ang magulang.
Ang galing naman! Mapapasana all ka na lang sa benepisyo kapag may solo parent I D, no?
Tama, Jude. Sana all talaga. Sana all L G Us meron na. Gawin din sana ng mayor namin.
Alam mo, punta ka na sa Solo Parent Help Desk ng L G U nyo para makuha mo na din ang Solo Parent I D mo.
O di kaya, mag-text o tumawag ka sa Solo Parent Helpline ng Bagong Henerasyon Party List at siguradong tutulungan ka nila.
Walang sasalo sa mga solo, kundi tayong mga nasa gobyerno.
Salamat po sa lahat ng mga L G Us na nagpapatupad ng Solo Parent Law. Sa dami po ng benepisyo na pwedeng matanggap ng ating mga solo parents mula sa batas na ito, nananawagan po kami na sana lahat ng L G Us ipatupad ito ng wasto. Kami po ang ninety-four B H Bagong Henerasyon Party List, ang tunay na nag-iisang party list na lumalaban para sa mga solo parents.
B H Party List!
ninety-four, ninety-four, i-shade mo na ang ninety-four. Parating tandaan.
B H Party List!